Maayong buntag sa tanan mga ma'am and sir. So dito sa ato ang Swer two Swer four Pares Guide Update mga sir. All draw guide ni siya ha. So welcome sa akong F B page at the same time sa atong YouTube channel Arnie Lumapoy Vlog. So wala pa naka-follow sa atong F B page, please follow lang para ma-update mo sa atong guide. Syempre ayaw mo kalimot pag-share and like and sa pag-set sa favorites mo sir if ever naka-follow mo. Sa atong YouTube channel, kung wala pa mo naka-subscribe, click ang subscribe button. And syempre ayaw mo kalimot pag-hit sa notification bell all kanang kampana or bagtingan din na mo sir. Tuplukan. And then syempre ayaw mo kalimot pag-set sa all para always mo updated sa atong live. Okay mo sir, so wala pa mo naka-join sa atong community Y C M, click lang ang join button sa manday. Wa na tayo mahimo anak day. Okay mga sir, so proceed ta, September two karon twenty twenty-three. Okay, so base kagahapon mga sir, congrats sa ato ang uh, Swer three din na no, sa mga nakahit sa atong B G guide. And then syempre sa ato ang Swer two. So ang ato ang plastari nga kombi one seven. So nakabit sa one seven, congrats. And then combine mo sir six seven and one four. Check lang mo sir atong guide update kagahapon ha. So paswerte ra jud itong guide mo sir, paswerte swerte ra gyud. So man akong update sa ato ang pang three D and Swer three guide update mo sir. So wala pa mo nakalantaw or nakasubay dito, please check lang ha. So scroll down lang palihog lang tawa lang niyo sa pizza ha. And naratoy caption dito pang Swertres, ah, Swertres and S T L mo sir. Okay, check lang niyo mo sir. Basta hindi makaswerte ta karon. Manyog lang to karon sa tong update, subayan niyo ato ang three D and Swer three guide update mo sir ha. Scroll down lang sa tong F B page timeline, and sa tong YouTube channel mo sir, naka-live na to dito. Kay basin, agi live na nako largo kay basin balik na sad ang kuryente ka brand out. Siya kay kanalate tag update kay brand out mo sir. Bago ay ra jud nagbalik. So giuna nako dito ang atong three D update. Okay? So proceed to sir, ay makalimot pag-share palihog ha. Paki-share palihog sa atong guide update karon. Then syempre ay makalimot pagsubay sa atong three D and Swer three guide update mo sir. So proceed ta. So unahan na to si pares na to. So pares na to, pwede nyo na i-bet sa two D mga ma'am sir. Okay, so proceed to sir. Base sa to ang pares mo sir na atay thirty-one and twenty-four. So, mo-combine ta din na mga sir, pwede ta maka thirty-two, kani fourteen, or uh, twenty-three. Okay, combine mga sir. Plastada na to din ha, thirty-one, twenty-four. Mo-combine ta mga sir si one four o si two three. So, nara na siya, fourteen, twenty-three. Pwede ka pa mag three one, fourteen, two four, two three, three one, two three, fourteen, twenty-four. Copy mo sir. So, pwede rin niyo combine. Kagahapon sayang kayo ato ang uh, twenty-three thirty, mangguro to. thirty-two thirty ba to? Islay pa dyan mo sir, no? <laughs> Gimo pa dyan. Ah, kuan dito. twenty zero three dito. So, combine na to. Agi thirty man to. Dapat zero three. So, paswerte lang dyan mga sir. Pwede ra dyan na inyo combine, ha? Pwede ra dyan kayo na inyo combine mga sir. Copy na. So, take note na palihog. So, dito sa to ang swer four. Based sa itong swer four kagapon mga sir, karga ang duwa, slide third po mga sir, no? Swerte ra dito itong guide mga sir. So, sa swerte ta naka-hitch mga sir. Plus tara nga one seven and combine. Check lang mga sir. Okay, so dito sa to ang guides update ra dyan mga sir. Sa gusto mo taya online, pwede mo diha mag-P M sa ko mga sir sa atong F B page o di ba ka sa atong YouTube channel, pwede mo mag-comment din na. Sa atong payment method via GCash payment or PayMaya, available three D and S T L. Dito sa Visayas, D L Mindanao. O di ba kaha, Swerte or Pares or two D. So pag P M lang mo din naman sir. Pag P M mo sa akong F B page, kay kung mag-comment mo matabunan, P M lang, message ako. And then sa atong YouTube channel, pwede mo mag-comment din ha. Ha? Ay, so guides rin ito man sir ha. So gusto mo mabay. Para makataya mo tag piso-piso mo man sir. Nindot mag-online taya mo. Legit na ako dito man sir. Ako mismo ang mag uh, kuan sa inyo dito mag-add. Okay, base ato ang sir four man sir, natay zero ay six zero two seven. Okay, pwede ra jud kay na niyo combine man sir. Okay? Sa kanala akong plastada six zero two seven. O di ba kaha, mo-combine mo seven zero six two. Okay, combine. Copy mo sir. So, subuan ako, please check sa tong three D and Swertres guide update ha. So, naatay uh, three combi best dito. And then, isabit na lang nato atong waiting combi dito man sir. Dili atong two nine one. Sayang kayo. Okay? So, check lang niyo sir. So, all draw guide na siya ha. So, take note niya, magpa, mag-update ta alas sa alas singko, waiting per and waiting combi gyapon akong i-update. Please take note. Okay? So, data sa to ang swer two.
Ay makalimot pagsubay sa guide update ni Fresh Vlog mga sir ha. So pa dyan naka-join sa atong community Y C M mga sir, click lang ang join button. Eh basta di makaswerte sad mo dito, to kumbira man itong gina-update na to dito. So para makaabay sad mo ha. So click lang ang join button mga sir. So para maka-apil mo sa atong Y C M o YouTube Community Members ha. So ninety-nine pesos na siya mga sir, monthly renewal kung GCash o A T M card yung gamiton. Pero kung regular nga load, mahulog siya one hundred ten pesos. Pa-load lang mo, sample kung smart user mo, pa-load mo one hundred ten pesos sa inyong smart, uh, SIM card, and then mo to'y gamiton ninyo pag-join sa atong Y C M or community. Sample, kung makita niyo dito PayMaya ra o GCash or A T M card, uh, click lang more option. Pero usahay mo tatak ra man din na ako sample kung smart mo. So click lang tong add smart billing. Kung Globe mo, add, uh, Globe billing. So ana ra na siya mga sir. So dito sa ato ang swerto. So based sa atong swerto kagahapon, nakagawas ang ato ang seven one. So duha man to akong gihatag no. seven one nakagawas or one seven. Ah, dili. Oo. So ang wa nakagawas si six four. So bit-bito na to si six four na to. Okay, bit-bito na to si six four na to. Elisa lang na to. Og, ah,
Lang ang nine zero three. Hello kay Sir Gerson. Ayan, mayong buntag.
zero eight. Okay, kana. Okay, plaster na to. Kung bira gyapon ito nagapon. Ay, swerte na to ni gapon kauban sa seven one. Okay, six four, zero eight. Pwede ra mo mo combine na na ma'am sir. six zero four eight. O di ba ka si six eight zero four. Okay, combine lang kagapon. Combine na itong six seven ug one four. Plus star ang seven one. Check lang ma'am sir. Okay, usbon ako. Plus star ta din na six four zero eight. Pwede mo combine six zero four eight, six eight zero four. So, ana lang ma'am sir. Copy. So, paswerte lang dyan itong guide. So, ano lang akong update. Please kog subay sa to ang three D and Swerte Guide update ha. Check lang palug din na scroll down sa itong F B page timeline. Then sa to ang YouTube channel. So, nara na sa live. Thank you ma'am sir. E makalut pag-share ha. Salamat.